Po mga idol, ang aming pinaghirapan ni Idol Tom kalahating araw. Ayan o, kalaban na naman po kami ng barani. Ito lang po yan sa ilog. Uh, ito po yung ilog oh, di na nalinaw. Oh, dito lang. Ito, dito tayo nagkakabod. Oh, labo talaga ng ilog. Nagkakwari po kasi dyan sa Ilaya. Ayan o. Ya, tatlong barani muna to eh. Baka masayang. Ayan po, yan yung panghuli ng ginto, oh. Barani. Tapos sasalang yung mga bato dyan galing dito. Ayan, sasalang yung mga bato galing dyan na may sampul, ano, may sampul na ginto. Sasalang dito. Tapos papaano din dyan sa barani, bubuhusan ng tubig. Ayan, nahuhuli na ho yung ginto. Yung bato, andyan lang. Hindi man, yung ginto lang kinuha namin. Kaso nalalabo nga, konti lang naman pagdating sa uro na, malinaw na. Ingat po natin dito. Huwag kayo idol kukurap, tatlong barani po ito. Yung nasa pinakang uh, unahan. Yan po yung unang uh, dinadaanan ng mga bato. Ah! Tum!
Hmm.
Magaraganda tum ah! Parang hindi ka nakasigarilyo ngayon ah.
Ah, tigil na ako sa sigarilyo.
Hmm. Ikaw pa makatigil. Nik-nik! <laughs> Grabe ang pintada ni idol. Kailan ka kahapon? Kailan ka? Kaisang bahay man?
Isa. Mm.
Ayos talaga, ano? Dalawang libong araw, ano?
Dalawang libo.
Hmm? Pag natyaga talaga mga idol. Pag naka... Uh, ay, lamok.
Mm, pa. Mm. Wala nang sigarilyo, kaya tirab pa ako.
<laughs> Pagka maganda talaga nasampulan, no? Tiyaga-taga lang maghapon. Biro mo, dalawang libo.
Wow.
Ah! Ay, kapal! Mm. Nadali mo to eh. Ay, mga idol, yung nadilaw na yan, naiwan sa... Ay, dami oh, yan, malaki-laki oh. Oh. Ay, bahay na naman.
Hmm?
Mm, kapal ano?
Kaya bahay.
<laughs> Ay, mga idol, tingnan natin pagka ano. Pagka tingnan natin mamaya pagka konti na. Galingan mo ng pabirik.
Dalawang pabiri. Eh, dalawang ano. Tatlo, tatlong ano.
Tatlong barani.
Tatlong barani.
Hmm. Ewan ko yung akin. <laughs>
Kapal yun.
Ha?
Kapal.
Kapal na ano.
Mhm.
Mhm.
Nasama.
Paladpad ang ginto ay ano?
Mm-mm.
Magaan. Pero pag yung mga ano talaga, yung mga hindi parang lata-lata ang ginto, ay di yun maano. Uy, dami oh.
Mm.
Dami mga paladpad.
Mm.
Hmm, hmm, wala ka, di akin yan.
<laughs> Ngayon ka.
Ganun daw baga, pag, pag di ayaw daw magpahuli, hindi sa iyo.
Ay, totoo ka. Yeah, galing talaga nito magpabirit ay. Ito na mga idol, konti na lang. Ang pinag... Anong oras tayo nagdating? Alas dose ano?
Na,
Ay, putya, umisa pa. Ay! Ayan oh. Naninilaw ano? Hmm. Yeah. Ayos din.
ayos na din.
Ha?
Ayos na din.
Ayos na din. Adaya, di, di mo mala ako sinabihan na maganda ang sampul mo ay. Tartahimik ka ay. Ay, yan. Ano? Ayan na mga guys. Gold for the day. Yeah.
Mahina pa, idol.
Ha?
Mahina pa.
Mga ilan na yan?
Limang palay yan.
Limang palay?
Basta limang palay yan.
Ha?
At tatlong palay.
Eh di three hundred na agad. Harag, lutang na. Ay, talagang paladpad ang ginto.
Ay ha.
Isa pa, isa pa, isa pa pa. Ay, sige, wag na. Ayos. Tatlong barani pa lang po yun, mga idol. Yan, oh. Ang akin naman.
Ah, maya, gusto ko na ito.
Sige.